Hello mga ka-cute! This is Reymarie Vlog at for today's video mga ka-cute ay samahan nyo akong mag-prepare ng aming bigas na lulutuin. Ayan na nga mga ka-cute, pagkatapos nating ilagay ang bigas sa kaldero, syempre naman huhugasan natin yan. Sa akin mga ka-cute ay hugasan ko yan ng tatlong beses para mawala yung germs, charis! Ayan, para naman malinis yung ating bigas. Di ba mga ka-cute? So ayun na nga, unang hugas yun mga ka-cute. Tapos ito ang ating pangalawang hugas. Ayan, super clear ng ating tubig pero super hina talaga. Okay lang yan mga ka-cute, basta mahugasan natin ng mabuti ang bigas. Ayan yung ating pangalawang hugas. Ayan, last na yan mga ka-cute. Natagalan ako mag-prepare niyan mga ka-cute dahil nga mahina yung ating tubig. So ayun na nga, ayan, hinuhugasan ng mabuti. Ayan, hugasan talaga yan mga ka-cute. Ayan, last hugas. At pagkatapos niyan ay, ayan, susukatin na natin mga ka-cute kung gaano ba karami yung ating tubig na kailangan dyan mga ka-cute. Kasi kailangan talaga hindi malata yung ating bigas, hindi rin mahilaw. Ayan, ganyan yung pagsukat namin pag kaldero yung gamit mga ka-cute. Sa rice cooker kasi may linya na. Sa amin ganyan, sa pamamagitan ng kamay. Ayan. Ayan, sinusukat kung gaano karami mga cute. Ayan, binabawasan ko kasi maraming tubig. Nakita nyo ba yung red na circle mga ka-cute? Ganyan kadami ang ating tubig na gagamitin.